Guys, nandito ako ngayon sa loob ng aming warehouse. Habang walang ginagawa ay magbibideo muna tayo. Mag-vlog muna tayo. Yan guys, ang aming mga produkto. Sobrang init dito ngayon. Basang-basa ako sa pawis. Naisip ko habang nagpapahinga, gusto kong ipakita sa inyo lahat ng mga stock namin dito sa loob ng aming warehouse. Ayan guys. Ayan. Ayan. Yan lahat guys, gamit pang kusina yan. Yan ang mga gawa dito sa company namin. Pero ngayon, nandito ako sa loob ng aming warehouse. At may kunti kaming inayos dito sa mga stocks namin. So, nais kong ipakita sa inyo para alam nyo kung ano naman ang mga trabaho ko rito. Ayan. Balik tayo dito para makita nyo lahat. Yan. Ikutin natin lahat guys. Ayan. Yan. Yan guys, lahat ang aming mga produkto. Pagod guys, laki ng loob ng aming warehouse. Gusto kong ikutin lahat pero puro karton ang makikita nyo rito. Ayan guys. <sighs> Pagod. Pawis to lang pawis natin guys, oh, sa kaiikot. Ayan. Yan lahat guys ang ating mga produkto. Ito naman ay ang linalagay sa tawag nito, yung parang blower, blower. Blower to linalagay din sa loob ng kusina yan o kaya sa loob ng C R. Yan guys.
Yan. At ito naman guys, ito yung malaking micro oven. Micro oven. Ito. Alam niyo kung magkano ang presyo nito? one thousand eight hundred fifty riyals. Yan. Ang presyo ng isa nito. Yan guys. Yan. Yan ang mga produkto namin. Hirap-hirap ang mag-abroad. Kailangan natin magsakripisyo para sa kinabukasan ng ating mga anak. Ito guys, parehas din noon pero ibang model. Yung ano nito, iba yung handle niya. Rainbow. Tapos yung handle nung nandun, straight siya guys. Ayan. Puro micro oven yan guys, na malalaki. Ito guys, yung micro oven na maliit. Ang halaga nito six hundred fifty riyals. Yan. Initan ng mga tinapay or ano pa dyan. Ayan guys, ito naman, initan ng mga lechon, mga inihaw. Ayan. Ha, pagod na ako guys. Basang-basa na ako sa pawis sa kaiikot dito sa loob ng aming warehouse. Ayan. Nakita ko na po lahat sa inyo ang aming produkto. Ayan guys. Ayan. Puro pang kusina lahat yan guys. Ayan. Pagod na ako. Okay guys, hanggang dito na lang. Pagod na po ako. Bye bye.